Mala feeding program ang ganap dito sa mansyon at grabe naman kasabsab ang mga batang ito. Akala mo naman ginugutom. Nagkaroon nga kami ng konting pagsasalo-salo kasi merong may birthday today at syempre hindi pwedeng kami lang ang merong pahanda. Ay nga di pa kami kumakain ay may nag-aabang na agad sa labas.
Anyways, meron nga din pong handa ang ating pack members for today's video.
Bumili si mama nito mga chicken chicken. Ito yung parang drumsticks yata. Di ko sure kung anong tawag dito, be. Syempre, hinugas-hugasan po muna yan maigi, saka tinakpan at iniluto. Boiled nga lang po pala to and no preservatives added. Syempre, hindi natin pwedeng samahan yan ng kung ano-ano. Habang pinalalamig ang chicken, update muna tayo dito sa ating rescued kitten. Ayan, sumusupsup or dumedede na nga po siya sa kanyang chupon. At nakatuwa po kasi after a day ay maalam na nga po siyang dumede dyan ng kanya. At sabi nga na iba, napakahirap daw palakihin ng ganito or makasurvive ng mga ganitong maliliit pang kittens kapag nawalay sa ina. Kaya naman we're really hoping na kayanin niya at makasurvive siya. Ayan, nakatulog na nga po siya sa kamay ni Ate Charmaine. Madalas naghahanap rin nga po siya ng ina niya. Kawawa talaga. Balik tayo sa niluluto. Ito munang carrots. Ginet-get yan ni Mama pahaba. Bilang rin nga niya yan kasi tigi-isa ang pack members natin dyan. Pati nga tong chicken, tigi-isa din sila. Maya-maya pa sinala na nga po yan at inilipat sa kabilang lagayan. Para nga po mas madali na lumamig itong chicken. Yung sabaw rin po kasi or yung pinaka pinagbulakan ay may paggagamitan tayo. Dito kasi natin iboboil itong mga carrots para mas masarap. Habang nagbo-boil yun, ito nga po nininis-nis na namin itong chicken. Medyo matagal po ito kasi ang ginawa namin ay one chicken per pakainan kasi tigi-isa nga po sila. So overall, may nagawa kaming twenty na pakainan na tigi-isa yung chicken. Syempre dahil twenty lahat-lahat ng ating pack members. Nung naluto na nga po yung gulay at medyo lumamig na siya, ayan unti-unti nang inilagay ni mama sa mga pakainan. Pechay po yan at carrots nilagay niya lang sa side. Lahat po ay merong tigi-isang pechay at tigi-isang carrots. Kapag kasi talagang ganito na may mga handaan or may mga konti kaming pagsasalo-salo, minimake sure namin na meron rin ang pack members. It's our way nga po to let them know na special yung araw na yun. And today nga, birthday ni Mama Mary and birthday din ng Kuya Edmar nila. Sabi ko nga sayang hindi na namin na videohan, pero yung mga pusa kasi may sarili-sarili din silang pinagsaluhan. Syempre, hindi lang ang ating pack members ang may masarap na pagkain for today, pati ang mga pusa rin. Ayan, excited na excited na nga po sila at kanya-kanya ng kaguluhan habang nag-aantay ng pagkain nila. Syempre, gets naman nila na kanila yan kasi nasa pakainan nila nakalagay. Nung natapos na nga ang paglalagay ng mga fruits and veggies, ay yung sabaw naman ang pinaghati-hatian nila. Masarap kasi yan at masustansya din naman kasi nga po yan yung pinaka-pinagkuluan ng chicken, ng carrots, or nung lahat-lahat mismo. Medyo makonti nga lang kaya pinilit ni mama na pagkasyahin talaga at malagyan lahat para naman lahat ay makatikim. Hindi rin talaga madali ang paggantong paghahati-hati lalo na't napakadami nga po nila. Maya-maya pa nakatapos na rin tayo finally, ready na ang food at syempre naman mas ready na ang ating pack members na lumafang for today's video. Tingnan nyo nga ang mga faces nila habang binivideohan ko, pinag-aamoy nila lahat yung camera, akala nila yun na yung food.
Bago nga ipagbibigay sa kanila ay chinek muna namin yan kung hindi na ba talaga mainit. Double check pa yan na talagang hindi na nga, kaya ayan nabigyan na sila. Inisa-isa nga namin para makuhanan ko naman kung ano yung mga reaction nila kasi first time nilang kakain ng ganito naman katinding kasarap na food. Sa sobrang sarap nga, ayan tingnan nyo tong dalawang to.
Food.
Akala mo naman talagang hindi pinakain ng isang linggo kung makasabsab.
And
Anyways guys nga pala, abangan nyo po kami ngayong Sabado. Magla-live po kami ng one o'clock P M para mamigay po ng pera.
yes po, opo, hindi po kayo nagkakamali ng dinig.
Inuulit ko po, magla-live po tayo ngayong September nine, one o'clock P M para mamigay ng pera. Actually, nagawa na po namin ito pero hindi namin na-announce yung live before kaya naman kukunti yung nakasali.
Wow!
But still, namigay po tayo noon at nagkaroon tayo ng sampung winner ng mga cash.
But
That's just a little way of saying thank you po sa lahat ng love and support na binibigay nyo sa amin.
cash
At syempre, pati na rin po sa ating pack members.
at
Kaya naman kita-kits tayo mamaya sa live one o'clock P M.
kaya and
Anyways, balik nga po tayo dito sa lafangan sa ating mansyon.
makikita nyo naman po na talagang lahat sila ay enjoy na enjoy sa meal nila.
At alam nyo naman po na ating pack members ay kumakain lang twice a day at ito nga pong pamimigay natin ay tanghali. Kaya naman nag-serve ito as a treat for them kasi nga po alangan sa oras yung pagpapakain natin. Kasi nga po after namin magsalo-salo ay talagang binigyan na rin namin agad sila. Sabi ko nga sa inyo, pati mga pusa meron at pati yung mga doggies sa labas.
Sama-sama
Sama-sama nga po lagi kami kung magsalo-salo dito. Anyways, itong si Queen Blue at si Mishka, mapapansin nyo, binibilisan po ni Queen Blue yung pagkain niya para maagawan niya si Mishka. Ito si Kuya Kelvin naman, slowly but surely. Grabe, pero enjoy din talaga niya. Si Mama Dunder naman, tinanggal niya muna yung dahon, di niya yata bet.
si
Itong Hercules, kinailangan pa namin gisingin, tapos saka pa binigay yung pagkain. And I think it's safe to say na talaga pong na-enjoy nila ang kanilang treat for today. Talagang masasabi mong simot sarap at lahat po sila ay talagang naubos yung food nila. Kahit nga yung mga pihikan sa fruits and veggies, gaya nitong si Leon, talagang kain din malala. Natutuwa rin naman kami kasi nga healthy din itong inihanda namin para sa kanila. And malaloka ka nga sa pakainan ni Cybert ni Malea, parehas nasa sulok at pahulog na. At iyon na nga, naubos na nila ang kani-kanila mga food pero syempre may isang natitirang mabagal kumain. Pero in fairness, naubos rin niya yan at yun na nga po ang kanilang treat for today. Hindi lang kami ang happy ang tummy, pati na rin sila.
Wow!
Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway! So dahil malapit na tayong mag one million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone. Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng one million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya.
Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway!
So, meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page. Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack T V. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng limang videos namin dito sa Facebook. So, yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat. Gawin nyo. Nasa comment section din yan. So, good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag one million na tayo. Good luck sa magiging winner!